So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Pasensya na kayo, ngayon lang ulit tayo <laughs> nakapag-upload. Bali naman na tayo kahapon, kaso di tayo nakapag ano, kapag video pang upload kasi agad tayo umuwi. Nakahuli naman tayo ng dalawang piraso. Nagkabiriya kasi yung pana natin. <laughs> Kaya nakauwi tayo ng maaga. Hindi ko na in-upload, bitin kasi yung video. Bali ngayon, uh, try tayo mamana dun sa ibang barangay. Tatawid tayo papuntang barangay Canjaway at saka barangay Bugas yung pamamana natin. Bali sa Idol G P, lumusong kanina pa. Mas nauna si Idol G P lumusong. So magta-try lang siya kung okay na yung kondisyon ng katawan niya, makasisid na. Kaya di muna sa atin sumama. Kaya mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito. Maging safe yung dive natin. Oh, let's go. So welcome back mga idol sa ating panibagong paninisid sa araw na ito. Bali dito, nakatawid na po tayo dito sa may Barangay Canjaway. Bali itong barangay mga idol ay sakop pa rin ito ng Borongan City. Dito sa unang dive po natin, ganun pa rin yung ginagawa natin. Medyo malayo pa po tayo na sumisisid para hindi po tayo agad makita ng mga isda. At iniwasan din natin na makagawa ng ingay, gawa ng may pagkamasilan na ang ibang isda dito. Umaalis sila pag nakakarinig sila ng hindi pamilyar na tunog. Bali dito pagsilip po natin, wala tayong nakitang isda na pwede nating mapana. So instead na mag-resurface ako, napag-isipan ko na maghintay muna dito ng ilang segundo. Baka sakali tayo na may mapadaan na pwede nating mapana. At dito hindi nga tayo nabigo, may biglang sumulpot na mangrove snapper. Yun, salamat at tinamaan. Ito yung buena mano natin mga idol.
Salamat Lord. Buti hindi muna tayo nag-resurface. Na huli yung dating ng ano, snapper. Salamat Lord. Binamano natin. Balik, katatawid lang natin. Dito na tayo sa may barangay Canjaway. Salamat. Walang isda natin. Mangrove snapper. O kilala sa amin na mga gat.
At dito sa pangalawang dive natin, dito na tayo sa may pinakasapaw. Medyo malayo-layo na rin yung nilangoy natin mga idol. May pagkamadalang din itong pamamana natin. Dito sinubukan kong punta nitong bahura at silipin itong uh, butas na ito. Isa din ito sa mga magandang spot natin na napagkukunan ng mga malaking isda. At dito habang pababa tayo, may nasundan akong dalawang surgeon fish or labahita. Uh, good size na, maganda ng pang-ulam, kaso di ko muna pinana. Kailangan ko muna kasing tingnan itong butas na ito kung may laman. Dito nung ma-check ko na walang laman na malaking isda, eto, tinarget na natin itong <laughs> labahita.
Thank you Lord. Para tayo ng surgeon fish. Labahita. Ayos na ito pangulam. Walang laman yung spot natin na biyak na ba to. Ay, good size na. Sarap to pang ano, ihaw.
At dito mga idol, binalikan natin yung kasama niyang labahita. Ayos na to pang dagdag sa pang-ulam natin. Sarap din ito sa pang-ihaw, o kaya sa prito, o kaya sa paksiw sa gata.
Yun, thank you Lord. Napala natin yung kasama niya. Ang labahita.
Ayos na pang dagdag pangulam natin. Sarap to ihaw kaya prito.
So another dive na naman po tayo mga idol. Dito pa rin tayo sa may mga bahura. Dito medyo nahirapan na tayo gawa ng lumakas na yung agos. At ang problema, sa lubong pa tayo kaya hinihingal tayo habang pababa. Dito sinubukan kong silipin itong butas na ito na madalas din natin tumapanaan ng ilak. At dito, pagsilip nga natin, yun, nakatiming na naman tayo ng ilak kaya ito yung naging target natin. Pasensya na kayo mga idol kung hindi makita sa camera yung pagpana natin, madilim kasi yung butas. Ang mga ganitong klaseng isda mga idol ay hindi ito pwedeng gamitan ng flashlight kung sakaling may flashlight tayo kasi kumakaripas ito pag nailawan.
Thank you Lord. Para tayo ng ilak. Nakakapagod. Medyo malakas yung agos. Salubong tayo. Salamat. Karagdag tayo ng ilak, ilak o danoy.
Dito umabante lang ako ng halos two hundred meters mula dun sa napanaan natin ng ilak. Balisa pa rin itong bahura. Bali dito ako nag-focus sa mga bahura. Sobrang dalang kasi sa may mababaw na parte kaya dito ako nag-focus sa medyo malalim. Dito sinubukan kong silipin itong spot na napapanaan ko ng isdang maya-maya. At dito pagsilip po natin, yun, sobrang saya ko mga idol. May laman na isang malaking luba o grouper kaya dahan-dahan ko itong nilapitan. Dito pagka-close ko ng gap, agad ko na tinira. Yun, salamat at tinamaan. Dito pagkapana natin, agad pumasok sa butas kaya medyo kinabahan tayo. Mahirap kasi tanggalin ang lapu-lapu pag nakakapasok sa butas. Sabayan pa ng malakas ang agos at medyo malalim din ang spot na ito kasi pagkatapos ko nitong masecure, sinukat ko, umabot siya ng dose na di pa, so equivalent po siya ng twenty meters kaya medyo may pressure na rin.
Thank you, Lord. Parang tayo ng luba. Problema pumasok sa butas. Sana hindi makawala. Nahirapan tayo. Wala pa naman tayong dalang flashlight kasi yung flashlight ko lubat kaya di ko nadala. Sana mahuli natin to. Malakas pa naman yung agos. Super tayo napapagod. Yan, parang nararamdaman ko na palabas yung ano, isda, nahihila natin. Sumabit ulit. Talian muna natin ang tsinelas yung ano natin para lumutang. Mabigat kasi yung ano natin, kulata, lumulubog, kaya lagyan natin ng tsinelas para lumutang. Na sisid natin, tanggal natin yung pagkasabit. Yun, lumabas. Salamat, Lord. Lumabas din. Hindi na tayo pinahirapan. Salamat, Ginoo. Thank you, Lord. Natanggal yung pagkasabit. Thank you, Ginoo. Salamat, Lord. Yun. Thank you. Malaki. Malaki na mga idol.
So ayun mga idol, bali pumagilid na tayo. Bali nakatawid na rin tayo. Ito tayo sa may ano, dulo ng airport. Salamat at naka huli tayo ng luba o grouper. Di na nadagdagan, may pagkamadalang din ang panain. Buti na at nakahuli tayo ng luba na malaki. Ayun. Salamat. May kalakihan na. So ayun mga idol, bali tabay lang tayo sa bahay. Kiluhin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. Kahuli tayo ng limang piraso. Buti lang at nakahuli tayo ng ano, malaking luba o grouper. <laughs> Hindi tayo nakahuli. Malamang pang-ulam lang yung huli natin. Medyo may pagkamadalang pa rin yung panain. Pakalaki nitong ano, lapu-lapo natin. Yan, kilo natin. Ayan. La. Yan oh. Ano natin yung camera natin. Ilapit natin. Yun. Uh, seven point seven five. Buti na lang at na <clears throat> huli natin. Muntik pa tayong pahirapan. Buti at na ano, kusa na lang na tanggal dun sa pagkasabit niya sa bato. Ito yan na yung ano, unang isda natin. Alanganin mag isang kilo. Nalito na yun. Mga ibang nahuli natin. Yun. Nalapit na mag ano mag tatlong kilo. Pang ano na lang natin to. Na-try na tayo mag ano, binta. Itong isang ilak. Ito yung pangulam natin, dalawang kilo. Yung snapper, tapos yung dalawang ano, dalawang labahita. Sarap yung pang ano, pang ihaw. Ito benta rin natin to. At ano, alanganin. Mga ano na lang ang price nito. point nine. Mga one eighty. Okay, one eighty. one eighty, pwede na to. Alanganin kasi mag isang kilo. So ayan mga idol. Bali ito yung pambinta natin, itong dalawa. Ayan. Salamat. So ayan mga idol, bali yung kikitain natin dito. Uh, bali ano na lang yan. Uh, seven point five kasi alanganin na yung uh, one point seven five. Gawin na lang natin uh, seven point five para may excess. Bali two hundred pang, ang pag-angkat sa atin. Yun, mayroon din tayong uh, one thousand five hundred. Plus ito naman, one eighty na lang yung pagbenta natin dito. Yun, sa kabuuan may one thousand six hundred eighty tayo. Yun, salamat. Nakabawi tayo ngayon. Ayan mga idol, antabay na lang sa next upload natin. Maraming salamat po mga idol sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay. Ingat na lang po tayo lagi. And God bless. Yan, bye bye.